Ay wow, gusto sad ka ana. Karon gihawid-hawiran dai kong Dudong. So wala na'y daghang intro. Maayong adlaw sa inyuhang tanan. So misulod ming Dudong dinhang dapita. Kay ilisan nako ang amo ang washing. Kay basig una ko ato makurintihan, di na nako mapakirig-kirigan si Dudong. <laughs> Huy, kuya. Shout out dayon nako si Darrell Kubkuban kanang nisugat sa mua nga way laing gwapo din na. Shout out sad sa tanan nga staff dinhang dapita, LCG Trading Valencia, baka naman. Sa mga nangita di ay ug mga nagkain-lain nga sama sa appliances, kanang mga TV, mga sounds, sofa, ug foam, ug unsa pa inyuhang gustong paliton, pwede ninyo nang anhaon ang ilahang lugar kay maabi-abihon kayo ang ilahang mga staff syempre. Naa ra na siya makita sa Pipito Street, Valencia City. Diha ra gyud na siya atbang sa simbahan dapit. Gamay ra kay inyuhang lakawon. Unya ibutang nako ang ilahang Facebook account aron inyuhang makita sa mga gusto. Dili ni promote pero baka naman. Baka inyo kong i-share ba? Kay aron makita sad sa mga nangita og mga appliances. Nya, diri diay nila makita, diri diay sila ganahan. O, share sad ko ninyo, uy, talagsa ra ko manghangyo, maluoy mo ba, baka naman. Unya, so namili na dayon ko dinha kay daghan na kay ko giistorya kay sa ako ang gikaingon kato ang amo ang washing, duda na ko nga makurintihan ko simba ko ato. Unya, wala ra ba ko didto kay naara ang ako ang anak ray magsigig panglaba sa ilahang mga labhonon, syempre kay wala ko dili ba. Mao na siya nagtan-aw-tan-aw na lang ko og washing. So wala sa ako atong sikanhan, habugira gid na inyong inday pero baratuhon ra gyapon kay walay sulod ang ako ang bulsa. Unya nagpili-pili ko dinha og unsa ang ako ang ay utang ra na akong katunga uy kay wala man koy kwarta, wa pa ko nakadaog og lotto. Huy, maninood man dayon mo. So nagunahuna na dayon mi Dudong og kana ba ang kolor pero wala na gid koy laing kolor gipangita. Kana na lang kay mao may gitudlo-tudlo ni Dudong. Unya naa say dryer kay aron di na maglisod ang ako ang mga anak pagpaugas sa ilahang mga sanina. Unya sa mga nangita lagi sa ako ang gikaingon ngadto sa unahan, mo deliver pod sila around Bukidnon basta kaya sudlon sa ilahang sakyanan. O, unsa pa inyuhang gihulat? Pamili na mo og unsa inyuhang ganahan kay daghan kay mog makita dihan dapita. Unya, dili na din ta daghang istorya. Gamay ra dayon nga wash rip ako ang gipalit uy kay wa ko'y afford atong dako. May nang gamay kay dali ra mapuno. Unya og dako sad akong paliton, wa pud ko'y ikasulod. Kuyawan man sad ta ninyo inday uy. So daghan kay salamat sa inyuhang pagpaminaw sa ako ang mini-minion nga mga istorya. Ingon nila, sharing is caring.